Pagod ka na ba sa paulit-ulit na problema sa kalusugan? Sa bawat araw, ramdam mo ba ang bigat ng mga health issues na unti-unting sumasakal sa'yo? Mataas ang blood pressure, lagi ka nag-aalala sa sugar level mo, at nararamdaman mo na ang epekto ng kolesterol sa katawan. Nahihirapan ka na rin sa pagtunaw ng pagkain at sa pagtulog, halos hindi maayos. Nagigising ka sa gitna ng gabi, ihi ka ng ihi, di makatulog ng mahimbing, at gumigising kang pagod na pagod. Hindi ba nakakainis isipin na habang tumatanda ka, imbis na mas ma-enjoy mo ang buhay, mas marami kang iniintindi? Yung dating simpleng mga bagay tulad ng pagkain at pag-inom ng paborito mong kape, bigla na lang magiging bawal para sa kalusugan mo. Gusto mong maging masaya, pero parang laging may nakaambang panganib sa bawat desisyon na ginagawa mo. Kung ganito ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Maraming matatanda ang nakikipaglaban sa ganitong problema. Iniisip araw-araw kung paano makokontrol ang blood pressure, blood sugar, cholesterol, at paano ibabalik ang dating maayos na tulog at maayos na pagdumi. Naalala ko si nanay. Dati, hindi siya nawawalan ng kape tuwing umaga. Yan yung bagay na nagpapasaya sa kanya. Pero nung nalaman niyang may high blood na siya, biglang kailangan niya magbago ng routine. Sabi niya, "Hindi ko na nga alam kung ano pa yung pwede kong inumin." Nakita ko kung gaano siya ka-frustrate. Gusto ko lang naman niya ma-enjoy ang buhay, pero parang lahat bawal. Nakakapagod, di ba? Laging may kaba, laging may takot. Now, imagine this. Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mo pa ring ma-enjoy ang paborito mong kape, pero this time, wala ka nang kailangang alalahanin tungkol sa health risk? Introducing 50 Plus Coffee. Ito ang coffee na especially formulated para sa mga older adults katulad mo. Yung may mga concern sa kalusugan pero ayaw magpa-apekto sa pag-inom ng kape. Ang 50 Plus ay hindi basta-bastang kape. Ito ay decaffeinated kaya safe na safe siya sa'yo. Walang overstimulation, walang pagsakit ng sikmura, walang palpitation, at walang biglang taas ng BP. At higit pa dyan, ang bawat tasa ng 50 Plus Coffee ay naglalaman ng 12 active and powerful herbal ingredients na tumutulong sa pag-manage ng blood sugar, blood pressure, at cholesterol levels mo. Mayroon itong insulin plant, barley, moringa, ampalaya, mangosteen, agaricus mushroom, spirulina, ginseng, turmeric, ashwagandha, kale, at cinnamon. Ang mga powerful ingredients na ito ang tunay na value na makukuha mo sa 50 Plus Coffee. Scientifically proven na nagkokontrol ng blood sugar at blood pressure, kaya't mababa ang risk ng diabetes, stroke, at heart attack. Mayaman ito sa antioxidant, anti-inflammatory, at tunay na nagpapalakas ng immune system. Naalala ko si Nanay Marites de la Vega, isang loyal customer namin. Kagaya mo, mahal na mahal niya ang kape, pero takot siyang uminom dahil lagi niyang iniisip, baka tumaas ang BP ko, hindi worth it yung saya kung mapapahamak ako. Sa bawat inom niya ng 3-in-1 na kape, parang may kapalit, puyat, kaba, at pagod. Pero nang subukan niya ang 50 Plus Coffee, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay niya. Hindi na siya nag-aalala sa bawat tasa. One week pa lang ako nakakagamit nito pero bumaba na ang BP ko at nakakatulog na ako ng maayos at regular na din ang pagpupo ko na dati laging kinukonsulta ang doktor para lang masigurong okay ang kalagayan niya. Ngayon, mas magaan na ang buhay niya dahil hindi lang niya ini-enjoy ang kape, gumaganda pa ang kalusugan niya. Heto din ang kwento ni Nanay Ruby Lising na dating problemado sa mataas na blood sugar at kolesterol. After niyang gamitin ang 50 Plus Coffee ay nagpa-laboratory pa nga ito at laking pasasalamat nang malaman niya ang resulta. Naging normal na ang kanyang sugar na dating 272 at ngayon 134 na lang. At sa mga kwento at testimonyang ito ay lubos-lubos din ang aming kasiyahan na makapagbigay pag-asa at inspirasyon. Think about it. Wala na yung mga bawal. Wala na yung kailangan mong magpigil. You can finally enjoy the rich, creamy, and foamy taste of coffee without worrying about the potential harm. Imagine waking up in the morning and looking forward to that first cup of coffee. Yung aroma pa lang, parang sinasabi sa'yo na ito yung moment mo, para sa'yo to. And after drinking it, wala kang kaba, walang alalahanin. You feel good. You feel healthier. At higit sa lahat, ramdam mong tinutulungan kang alagaan ng kape na ito. And it's not just about the taste. The health benefits are undeniable. With 50 Plus, napapanatili mo ang tamang balanse ng sugar, BP at cholesterol mo habang ini-enjoy mo ang paborito mong inumin. Kung minsan naiisip mo, ang tagal ko nang walang maayos na tulog, lagi akong stress, hindi ako makarelax. Pero what if this coffee could also help you with that? Isa sa mga benefits ng 50 Plus Coffee ay ang ability nitong i-improve ang sleep quality mo. Alam naman natin kung gaano kahalaga ang tulog, lalo na sa edad natin ngayon. Tulad ng sabi ng ilang gumagamit na nito, sobrang sarap ng kape, pero ang pinaka-importante, nakaka-relax siya. Nakakatulog ako ng mahimbing. Naiisip mo ba kung ano ang pakiramdam na gumising sa umaga na feeling refreshed? Wala na yung kabadong gising, wala na yung pagod, nakakatulog ka ng maayos, nagigising kang masigla. At all throughout the day, hindi ka nauubusan ng energy. Alam ko, ang una mong iniisip ay, mahal ba yan? Pero ang tanong ko sa'yo, magkano ba talaga ang kapalit ng kapayapaan ng isip at kalusugan? Magkano ba ang halaga na hindi na kailangan bumili ng sangkatutak na gamot o ang hindi na kailanganing magpa-check up ng madalas? Kapag iniinom mo ang 50 Plus Coffee, hindi ka lang umiinom ng kape. Ine-invest mo ang kalusugan mo. Sa isang tasa, pinangangalagaan mo ang iyong blood pressure, blood sugar, at cholesterol levels. At hindi lang yon, natutulungan ka rin itong magkaroon ng maayos na tulog. Hindi na kailangan mag-alala tuwing gabi. Yung pera na dati ginagastos mo sa mga gamot at doctor's check-up at iba pang mga medical expenses, ngayon, mapupunta na sa mga bagay na mas mahalaga sa'yo.
Ilang beses mo na bang naisip, "Sana hindi na ako magkasakit, sana mabawasan na itong mga gamot na iniinom ko"? Eto na ang sagot. Hindi ka lang makakatipid, magkakaroon ka pa ng mas malusog na katawan. Alam namin na maraming kape sa merkado, pero bakit 50 Plus Coffee? Simple lang. Kami ang pinagkakatiwalaan ng libo-libong customers sa buong Pilipinas. Hindi lang dahil masarap ang kape na ito, kundi dahil nakikita nila ang tunay na epekto nito sa kalusugan nila. Marami na kaming natulungan na makabalik sa mas malusog at mas masayang buhay. Kung si Nanay Marites at Nanay Ruby nagkaroon ng peace of mind at maayos na kalusugan, bakit hindi rin ikaw? This coffee is not just a product, it is a solution. Para sa lahat na nag-aalala sa kalusugan, pero ayaw naman isakripisyo ang mga bagay na nagpapasaya sa kanila, 50 Plus Coffee is the answer. Kung iniisip mo, "Saka na lang, baka pwede pang maghintay." Ang tanong ko sa'yo, hanggang kailan ka magtitiis sa pag-aalala? Hanggang kailan ka maghihintay bago mo aksyonan ang kalusugan mo? Sa bawat araw na ipagpapaliban mo, dagdag yon sa risk na pwedeng lumala ang kondisyon mo. Pero ngayon, may solusyon ka na sa harap mo. Isang simpleng kape na pwedeng maging daan para sa mas maayos na kalusugan. Hindi ba ito ang pagkakataong hinihintay mo? Kung handa ka na sa pagbabago, then now is the time. Order 50 Plus Coffee today. I-click mo lamang ang button sa ibaba. Enjoy the benefits, enjoy the taste, and finally, enjoy life without compromises.